Okay, magandang araw mga boss. Barako three naman tayo, tune up. So sa mga ganitong modelo mga boss, ito'y kapag kaganyan ang itsura ng tangke ng Barako, yan ay kick start lang mga boss. Yan, kaya to binabalve clearance mga boss kapag ka sobrang init na lumalabas yung lagitik. So yun, uh, valve clearance lang ang gagalawin natin kasi mas, mas lumalaki yung valve clearance niyan kapag ka sobrang init na. So i-adjust siya natin ng nasa service limit lang. So ang, ang ina-adjust natin na, na sukat dito mga boss ay sais otso. So sa six eight okay na yun, pwede rin eight Gs, nasa sa inyo yun mga boss. Pag sais otso, pag uminit, uh, hindi siya lalagitik. Pero doon sa eight Gs, minsan kasi kapag uh, eight Gs, ang nangyayari kapag sobrang init na, sobrang lagitik na. Kaya ang ginagawa nating adjust nga ay sais otso. At iyon, tapos dito mag-a-adjust din tayo ng spring ng compression release kasi ito ay kick start lang. Sa kick start, uh, ang Barako three na kick start lang, pag hindi mo rin sinipa yan ng nasa timing yung malakas yung pitik, uh, minsan hindi rin siya nagwawang click. So ang ginagawa natin dito, adjust din kasi hindi nga bumubukas mabilis yung weight decomp niya. Tapos yun, sa usapang valve clearance, uh, ang pag-tune up mga boss, hindi yan bilisan. Kasi yan, meron tayong hawak dyan, may higpit tayo na pag napasobra, nahigpitan na natin, pag sinukat natin ay sala pa rin dun sa specified na adjust natin. So yung iba hindi gumagamit ng feeler gauge, uh, kanya-kanyang diskarte na yung mga boss. Pero ang aking sa, sa para sa akin yung mga boss, ha, yung feeler gauge pag sinukat mo nga yan, kaysa ron sa tansya-tansya, pag kasi tinansya mo, wala kang basihan. Pero yung gumamit ka ng feeler gauge, alam mo kung ano yung pagkaka-adjust. Kasi ako, pag nag-a-adjust ako, uh, dinobo-, dino-double check ko talaga yan. Kasi meron talagang pihit pag napa sobrang higpit, uh, nagbabago talaga yung clearance kahit nasukat mo na. Uh, kung, kung mapapansin nyo mga boss, ay isingit ko lang ito. Oh. Si Barako rin yan. Kumakarga daw yan ng forty container. Yan, hanggang dun daw sa bubong. Ganun kalakas si Barako three. Basta mga Barako malalakas naman. Ayun, ibalik ko na rin doon sa pagbabalve clearance ano mga boss. Uh, kasi marami pa rin ang hindi gumagamit ng feeler gauge. So wala naman tayo, hindi naman natin kine-question yun. Pero ang sa akin lang, dapat may basihan tayo. Halimbawa, ako si customer, nagpa-adjust ako, dapat pag tinanong ka, alam mo yung isasagot mo kung anong clearance yung ginawa mo. Kasi doon, kung tinansya mo lang, hindi mo alam kung anong sukat.
At yun ang kahalagahan ng pag, paggamit ng feeler gauge. Meron tayong basihan kung ilan yung, uh, clearance na inilagay natin. Uh, sa tansya-tansya or sabi nga nila tansyameter, uh, okay din naman yun kung kabisado na. Pero kung hindi nyo kabisado mga boss, uh, gumamit kayo ng feeler gauge. Pero kahit sabihin natin tulad ko, uh, sa dami ng nahawakan natin na barako, hindi ako uma-adjust dyan ng walang feeler gauge. Tapos kapag ka na-adjust na nasa S eight mga boss, may maririnig pa rin kayo dyang lagitik. Kasi ang head ng Barako three sa ayong Barako two, uh, twenty twenty-three model, uh, syempre, uh, isa na lang yung bearing niya sa camshaft, tapos may tolerance pa. Kaya yun ang nangyayari, medyo malagitik. Eh!